You want more play? Come on, give me your ball. Look at you. Come on, give me your ball. Give me your ball. Give me your ball. Okay, fine, don't. Ayan yung aking uh, electric bike. Okay naman siya. Satisfied naman ako sa kinauwian niya. Ba't ito'y tabingi? Ah, tabingi siya. Yeah, okay naman ako. Come here, give me that. Yeah, okay naman ako sa kinalabasan nun ng uh, electric bike. Ah, uh, kahapon ko siya chinarge. Mga two and a half hours ko siyang i-chinarge. Tapos, ah, uh, yun na, nagamit ko na siya ngayon. Hanggang ngayon, ginagamit ko pa rin. So, second day na niya ngayon. Uh, ilang oras ko na siyang dinadrive-drive mula sa neighborhood hanggang sa parke. May park na malapit dito. Itong park na ito is, kung ida-drive mo is mga ilang minuto ba siya? Parang five minutes? Or seven minutes, I think. I don't remember. I gotta look. Kung lalakarin naman is mga fifteen minutes yata siyang lakad. Pero dahil nag-drive lang kami ni Cookie dito, eh madali lang. Hindi kami nabot ng siyam-siyam. And okay naman si Cookie sa drive. Hindi siya bumababa or yung, di ba yung ibang mga aso is talagang bababa yan. Hindi ito, hindi siya bumaba. Sa awa naman. Nakinig naman. Sabi ko sa kanya, hoy, makinig ka. Huwag kang bababa. Sabi kong ganyan sa kanya. Kung gusto mong isama uli kita sa susunod, ay nakinig naman. Natakot siya. Gusto niya kasing isama siya palagi paglalabas. Kaya ayan, nakinig naman. Pero ewan ko sa susunod. <laughs> Ayun, dinala ko yung mga gamit niya. At saka yung kanyang bola. Yan. Tapos yun ah, nandito kami sa parke, umaga. Hindi ko naurasan kung ilang minutes ang pagdadrive mula dito hanggang dun sa bahay namin. Pero I'm sure hindi siya ganun katagal. Kasi, uh, basta mabilis lang. And, uh, yeah, gustong gusto ko yung bike. Na-satisfied ako kasi hindi siya mahirap i-drive. Nung una lang siya mahirap. Kasi, okay, come here, where's the ball? Where's the ball? Na, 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 ball, ball, come here. Come here. Nung una lang siya mahirap i, ano ay, pero nung katagalan na is, Nahirapan ako dun sa, kasi nga, di ba walang pedal. So, yung pagbabalanse, dun ako nahirapan. At saka sa, ang i-handle, ang i-manage mo kasi is yung kanyang handle, yung sa kamay, sa kanan. Para umandar siya, pag ganun yung pihit niya. Tapos, sa pagliko, dun din ako nahihirapan. Pero ngayon, I'm getting better now. Yes. Okay naman. Yeah. So, masaya ako sa aking nabiling electric bike. Magagamit ko na siya sa pagpunta-punta sa parke. Pero yung, halimbawa, dadalhin ko rin siya sa pagpunta sa iba pang parke, kailangan ko ng tagabuhat. Kaya ko naman. Medyo mabigat nga lang yung bigat niya. Yeah. Pero okay lang. Tapos ito daw ay, anong tawag dito? three hundred thirty pounds ang kasya. So, pwede kaming ng anak ko, tapos yung aso, tapos ako. So, pwede namin kami mag, uh, sumakay dun sa bike. Kaming tatlo. Yun. Ka- kaya na, kakayanin ng bike. Yun. Okay siya. I love it. So, yun. Nakapag-bike na ako kahit saan ako pumunta ngayon. And pwede ko rin siyang magamit sa pagkuha ng mga mail sa mailbox. Yes. Kasi medyo may kalayuan din yung mailbox namin. Ay, dito na naman yung babae. Yung ali nagbabike dumadaan. Kaya kailangan kong bantayan yung aso. Sandali lang.